Sobrang layo. Ang layo ng lahi niya.
Dahil umayos ka, ikaw na malaman.
Ang layo ng lahi niya. Sino pumapasok sa'yo?
Hmm. Ano yun?
Yokuona saka ama. Ikuona. Hayaan mo lang, Gerald. Makipag-usap pa ako.
Anong ginagawa mo sa aking simbolo, nilalang?
Binabasa ko.
Hindi ka pwede na gagawin yan.
Binabasa ko kung gaano kalayo. Upang na sa ganon, marating kita.
No kata-kata, nina, totoo na na sandakato!
Gusto ko lang malaman kung gaano ka kapanda.
Yan ay pambabastos at hindi ako nagbigay ng pahintulot sa'yo na gawin yan.
Paumanhin. Gusto ko lang malaman kung gaano ka kalayo. Upang na sa ganon, ay pwede ka nang tawagin. Kailangan kita makausap. Ako yung pagmamanhin. Humihingi ako paumanhin sa'yo, mahal na hari.
Mabuti.
Pwede kitang tawagin. Sa simbolo mo na to. Hmm? Bigyan mo ko pahintulot, mahal na hari. Pabalikin mo sa Gerald. Tatawagin ko siya ulit. Umay atay kuwa na esa. Ikuwa mamay ka ana esa iku.
Saya makuha na tayo mataya na sa ka. Kumamay na so kuha na mamay.
Ano ba bata? Umalis ka rin naman.
Nanay kamay, malare.
Maun.
Pwede ba kitang tawagin sa simbolo mo na ito?
Ah, nanabola ka.
Pwede? Pwede? Sa susunod natin pagkikita.
Pero, ayoko sa oras na nagagambala ang aking mga ginagawa. Ako na mismo ang magsasabi sa'yo sa oras na makipag-usap ka sa akin sa pamamagitan niya. Kaya kailangan mo ko kausapin.
Mga kailan?
Araw na rin ito.
Sa ikalima ng Disyembre, tatawagin kita sa pamamagitan nito simbolo na to.
Ha?
Lenay Tusuay.
Nilalang, ano ang iyong pinusahinga?
Oh.
Yung motor, ilayo mo lang.
Ano ang iyong
I, ano mo. Hindi na, huwag mo na susi. Hindi naman nakalak yan. Tumigil kayo. Mahal na ari.
Oh.
Ito simbolo na ito ay aking tatago. Upang na sa ganon, sa darating ng tatlong taon, itong simbolo na to, hindi ko kita tatawagin.
Toko na na. Teka no na. Oo na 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 na.
Paano gagawin natin?
Ninto.
Magsalita ng Tagalog upang maintindihan ng lahat. Gawin, uh, gawin mo ang wikang Tagalog upang maintindihan ng mga kabataan.
Paano ang gagawin natin?
Itong simbolo na ito ay aking tatawagin.
Huwag mag-alala. Hanapin ko ang mga kailangan pamamaril natin para sa pamamagitan nito.
Tulungan mo ko. Tulungan mo ko masabi ito sa lahat ng tao dito sa lupa.
Plastic. Ha?
Ang mangyayaring propesiya.
Plastic.
At tutulungan din kita upang hindi masalanta.
Anong plastic? Ano?
Sa panahon na yon, sa oras na mag-usap tayo.
Walang plastic. Gago. Ayun.
Pero kulang pa ang kaalaman ko. Kaya nga ako babalik sa kaharian at gagamitin ko muna ang katawan ko ito pansamantala para makipag-usap tayo.
Tulungan mo ko upang masabi.
Tutulungan niya kita at tutulungan mo rin ako, di ba? Tayong dalawa ay nag-usap na kanina at nakipagkasundo ko sa akin. Ano pa bang gusto mo mangyari?
Ang kasunduan natin ay kasunduan ng tao.
Tutupad at tutupad ako doon.
Ang kasunduan natin ay walang kapalit na kahit na anuman.
Huwag mag-alala.